Chismosa talaga ang peg nitong batang to, oh. Ano ba sinisilip mo dyan sa labas? Magandang araw! Kanina super maulan. Uy, dahan-dahan! Aray, sakit na sakit ng buntot pag tumatama sa akin, ano? Pag tumatama sa hita. Ang laki kasi ng buntot ni Winter. Last ko to na iba-vlog ang aking ampalaya. Kasi bukas tatanggalin ko na yan, guys. Gawa na. May bunga pa, oh. Ayan, oh. Kasi kailangan na siyang tanggalin. Hindi na siya namumunga ng lumalaki ba. Friday na bukas eh. Pero ang dami niyang bunga, oh. Ayan po, oh, meron pa dito. Ay, parang nagdalawang isip naman ako, ah. Parang ayokong tanggalin, oh. Tingnan niyo, oh, ang ganda ng mga dahon, oh. Winter. Ay, makulit. May nakikita siguro aso. Tsaka nagtatakbuhan yung mga bata eh. Baka ito na yung last na vlog ko dito sa aking ampalaya kasi gawa ng ano. Iaano ko na siya, tatanggalin ko na siya. Iluluto ko na siya bukas. Ilalagay ko sa munggo. Yan, share ko lang sa inyo ulit. Tsaka ito oh, namunga na yung ano ko. At nabuhay naman. Sana lumaki siya. Ayan oh. Nag-iisang kalamansi. Pag ganyan-ganyan lang, pa isa-isa lang. Ayan oh. Sana lumaki siya kahit mag-isa lang. At least kahit pa isa-isa makapag-harvest. Diba? Babaguhin ko na rin yung mga tanim kong iba. Ayan, share ko lang uli itong ano ko. Luya ko na napakataas na talaga niya. Ang laki na ng bunga, nasilip ko eh. Tapos dinagdagan ko na siya ng lupa uli. Ayan oh. Medyo tumaas na ng konti yung lupa niya. Yung luya ko, ayan pa isa oh. Malaki na rin siya. Pero nauna itong pinaano ko, tinanim ko. Nakakatuwa naman. Tingnan niyo tong aking, yan. Suha ata yan eh. Naubos na. Kinain na ng kinain ng higad o uod yung ano ko, mga dahon ng aking suha. Ito isa medyo hindi pa. Okay pa siya. Ayan o. Ang ganda ng dahon niya. Ang kapal. Tsaka green na green. Sariwang-sariwa, no? Ito sa ano to, sa kalamansi. Ayan. Share ko lang ulit to sa inyo ha. Pati si Winter. Si Winter na makulit. Kasi may nakikita siyang mga ano eh. Aso ata yun. Nagtatakbuhan. Tsaka yung mga bata. Ito lang share ko ganap ko ngayong araw na to. Katatapos lang umulan. Tingnan nyo, basa pa oh. Tapos medyo umaaraw-araw ng konti. Hindi ko alam kung may bagyo eh.
Hindi ko napanood sa TV kung may bagyo ngayon. Mamaya, manonood ako mamaya ng balita. Basta ito ang share ko sa inyo. Yung aking ampalaya. Baka hanggang ngayong araw na lang na to yan. Baka tanggalin ko na siya bukas Friday. Ilalagay ko yung mga dahon-dahon niya. Ayan o. Ganda na naman niya. Sariwa-sariwa pa yung mga dahon niya oh. Tapos meron pang panibago. Ayan o. Sariwa-sariwa. Tsaka marami pang bunga. Tatry ko ako. Ito yung last na iba-vlog ko. I-share ko sa inyo tong aking mga dahon. O puno. O sanga ng aking ampalaya. Ayan. Ang daming bunga. Ayan o. Ang daming bunga. Nakakahinayang tanggalin. Ay, eto nga pala, share ko rin sa inyo. Ayan o. Yung aking rambutan. Basta pag may time, lipat natin sa lupa yan. Share ko rin sa inyo. Eto, hindi ko alam kung magbubunga yan. Pero lumaki na siya. Malago na oh. Pinya po yan. Siyempre, itong aking rambutan. Sabi ni Mr. lilipat namin yan sa lupa. Ay, may uod. Gulat ako. Ano ba yan? <laughs> Ayan o, nakita ko yung uod. <laughs> Sa ano, <laughs> lapit-lapit sa akin. Eh, kinikilabutan ako. Basta merong ganyan, mga higad o uod. Winter, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Yun, rambutan din yun. Yun, nasa dulo na yan. Ayan, napapakita ko sa inyo. Yan, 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 nilapit ko na yan. Yan, yan po yan. Wait, kita ba? Yan. Ay, nagbe-blurred siya. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan, yan, yan, yan. Puno po yan ng rambutan. Dalawang puno yan.
Pag nagkaroon po ng pagkakataon, share po namin sa inyo ni Mister.
Magkadikit na yan. <coughs> Excuse me.
Lilipat po namin yan sa lupa, yung rambutan. Nakakatuwa yan saluyot na yan. Binili ko sa talipapa pero nabuhay siya. Mahilig ako sa saluyot eh. Minsan nilalagay ko yan sa labong or sa pakbet. Na-share ko na rin sa inyo yan guys.
Sensya na, naubo ako. Nasamid ako. Tapos ito yung ano ko. Share ko rin sa inyo. Wait. Ayan. Ito, ito, ito. Sambong. Ito, sambong. Ang laki na, oh. Dapat pala binigay ko sa nanay yan. Nagpunta nanay ko nung isang araw dito eh. Para maitanim niya dun sa manukan nila. Dalawang puno yan eh. Magkadikit. Yun, pero magkahiwalay sila. Yan. Iyan. Tapos itong isang malaki. Mataas na siya. Nakakapag, ano naman, nakakapagtubo-tubo, nakakapagtanim at na... Luhay, teka, wait lang, wait lang. Luhay, teka, wait lang, wait lang. Balik ulit tayo dito. Nagulat ako. <laughs> Nagulat talaga ako. Grabe. May bata kasing umano.
Tawag dito, umiyak dyan sa labas. Ay, nagulat ako. Sobrang gulat ko talaga. Nervyosa pa naman ako. Tapos, eto, share ko ulit sa inyo ang aking, ano, paki-comment naman po. Itong sibuyas na to, 3 months na dyan. Binili ko lang sa palengke, tapos tinanim ko siya. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin siya, buhay pa rin. Itong sibuyas na to, ayan o. Yan, 3 months na siya dyan. Paki-comment naman po sa nakakaalam. Ilang buwan po ba yan bago mamunga? Mamumunga kaya yan pag galing sa palengke? Binili ko lang. Ganyan na siya nang binili ko, tapos tinanim ko. 3 months na siya dyan. Di ko alam kung may bunga. Eh, yun nga. Mahirap i-ano. Mahirap, ano tawag dito? Mahirap tanggalin yan. Tapos mamaya, titignan ko lang kung may bunga. Tapos baka mamaya walang bunga, mamamatay lang siya. Sayang. Pero marami na ako, ilang beses ko na rin ito nakuha na ng dahon ng sibuyas. Nilalagay ko sa lutuin ko. Sa ibabaw lang. Ching, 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 ching. Mga ganun. <laughs> May ching, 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 ano. Tingnan niyo si Winter, oh, chismosa. Ano ba ginagawa mo dyan, Winter? Napaka-chismosa mo. Sumisilip sa labas. Oh, balik na naman. Winter, ano sinisilip mo dyan sa labas? Ay, napaka-chismosang aso, ah. Anong ginagawa mo doon, ha? Ha? Anong ginagawa mo doon? Ha? Anong ginagawa mo? Ito lang po yung masishare ko ngayon. Susunod na lang po, sasama ko uli kayo pag nakalabas uli ako. Tapos, ayun, pangalawang pagkakataon. Thank you po sa mga nanood sa kasal na aking pamangkin na napakaganda, napakabongga. Sana mapanood niyo po sa mga hindi pa nakakapanood. Para magkaroon din po kayo ng idea. Mga idea na ganoon, ayun. Na gustong kasal ng aking. Pangarap niya yun eh. Dream wedding niya yun. Binigay naman ni mister niya. Hello sa mag-asawa. Ayan, sa pamangkin ko kay Mark, tsaka kay Maris. Kamusta na? Alam ko mapapanood nyo to. Pinapanood nyo yung mga vlog ko eh. Thank you so much sa pag-invite. Sa napakabongga at napakaganda ng inyong wedding. Chismosa talaga ang peg nitong batang to, oh. Ano ba sinisilip mo dyan sa labas? Ano bang meron dyan? Ha? Anong meron? Napaka-chismosa. Sumisilip dun sa labas, oh. Ay, wait lang. Ito, e-end ko na yung aking vlog, guys. Nagugulat ako. <laughs> Magugulatin ata ako. Thank you so much, guys.